Hello mga ka-Twinbell! Good morning everyone! Ayan po tayo. Good morning. Update tayo sa ating chicken. Maglilinis po ako sa bahay ng aking manok. Maglalagay po ako ng mga ano nila sa sahig dahil ay naka, napuno na ng dumi. <laughs> So ayan, may isang itlog doon. Kagabi isa, today isa, this morning isa. So pa isa-isa lang. Padalawa-dalawa. It's okay. Basta meron. Paisa-isa, basta kanunay is fine. So ayan, maglagay tayo ng ano bang tawag nito? Ano to ng similya? So ayan yung patungan nila. Lalagyan ko rin. Dahil wala pa ang aking habibi. So ako muna ang gagawa nito. Dahil all around naman ako, kahit saan ako ilagay. Okay lang sa akin. No? Kahit saan nyo ako lagay, pwede ako. Ayan. Lagyan natin. Lagyan ko lang ng bagong bedding. Kumbaga bed nila yan. <laughs> Ayan. O, diba? Medyo fresh na. So, iwanan ko yung egg doon na isa para dyan naman sila mangitlog. Oy. Okay. Saan-saan mo nangingitlog. Ayan po. Medyo malambot na kasi lalamig daw bukas. Lalamig bukas, so kailangan ko siya lang lagyan ng makapal na bed. Ayan. Hangin na ngayon, mahangin. So, ayan. Napuya tayo kagabi mga bebe. So today, hindi ako nakapagsimba. <laughs> Sorry God. So ayan, medyo okay na po ang kanilang bed. No? Yan, pumapatong naman sila dyan. Yung iba, nangingitlog doon. So, <clears throat> ayan na. Ngayon, ang susunod na gagawin na Bella, is tatakpan ko na ito. Ito lang yung iiwan kong bukas. Paggabi, pumapasok na sila sa bahay nila. Oh. At yan lang yung isasarado ko, yung maliit na door. Ito lang. So, ito yung anuhan nila. Apakan nila.
No, apakan nila to. Huwag kayong uminom dyan. May tubig kayo doon. Manok nga talaga kayo. Ayan. So, okay na. Ka-Twinbell. At least nalagyan ko na ng kahit konting pampainit pag lumamig ulit, no? So, mga ka-Twinbell, yan lang muna ang update sa ating mga chicken. Thank you for the eggs. Ngayon naman, ang aking gagawin ay, dati pinalalabas sila dito ni Randy. Pinalakad-lakad. Kaso lang, minsan mayroong owl. Merong owl nangangain. Pinapatay yung mga alagang sis, mga manok. So, pag ako lang nandito, kasi lagi naman akong wala, sa gabi lang ako nandito. Kasi nasa work ako. So, dyan lang sila sa loob ng bahay nila. May harang naman. So, yung owl hindi makakapasok or kahit sinong mga ano dyan, mga bad na animals. Katulad ng raccoons. Opossum, okay lang siguro. Yung raccoons kasi marami kaming raccoons. Nakatira sila sa taas, sa attic dyan, oh, kasi may butas dyan. So, yung pinagawa ito, yung nasira ng puno, yung kapitbahay, hindi nila ginawa yung butas, hindi nila tinakpan. Ha? 25,000 ang binayad. Balahura naman yung mga gumawa. So, pagdating, wala ring time si hubby na mag-ayos, so wala. Maganda ang weather ngayon. Hindi malamig. May araw. Pero bukas daw, lalamig daw ulit. Sana hindi mag-snow kasi okay sana yung snow. I like the snow. But <laughs> kailangan i-close ang mga kabisnesan dahil sobrang hirap mag-drive. So, ayan mga ka-Twinbell. Ay, dito naman tayo sa ating mga alagang aso. Papasukin. Ipipick up ang dumi. Then punta naman ako doon sa mga rabbit. Ayan yung birds ko. Hi, Para! Hi, Para! Are you okay there? Yan, nandun yung rabbit. So ngayon, dito ko sila pinapa-bathroom. Tapos pinipick up na lang namin para hindi sa around. Ayan yung pinya ko. Yan, may pinya ako. Kaso lang mamamatay ata.
So, let's go. Oh, ang ganda. Kasi hindi ako marunong lumangoy. Oh, Pablo! Stop doing that! Come on, get inside. And eat. May umihi dito. Higwa kayo. Who do that? Ha? Who did that? Kasi, buhusan natin. Hindi inabot sa CR. Hindi umabot ng CR. So, go. Go inside. So, ayan. Ayan. Go inside. Ayan, ako pa tuloy. So, ayan mga ka-Twin Bell. So, come on, let's go inside. Eat, eat breakfast. Terry, come on! Ay, nako. Ang daming kalat. Mahirap pag mag-isa lang ako kasi ako lang lahat ang gumagawa. Kasi yung matanda, bagong opera lang din. So, hindi naman din siya nakakapag-ano. Nakakapag-help talaga sa akin. Nainom ko kagabi. Yan. Grabe. Dami kong nainom, no. So, ngayon naman, inumin ng pusa ko yan. So, ito naman tayo. Lagyan natin ng pagkain ang ating mga dogs. Kain sila ng breakfast. Go eat na. Move, Nina. That's not yours. Ito yung pagkain nila. Okay. Okay, eat na. Eat, eat, eat breakfast. Naglalaba din ako. So ngayon, punta tayo sa ating rabbit. Dala tayo ng celery. Para sa kanila. Para makain sila. Ayan, palabasin natin ang ating rabbit. Let's go.
Kasi late na. Ang oras na. So, ayan. Ang dami pa rin mga boxes talaga na hindi namin nabubuksan. Dahil nga, ano, ay nako, hindi na ako nakapaglinis ng ano nila. Bahay nila. So, ito. Lalabas na agad yung mga yan. Ayan, labas na. Huwag na lumundag. Labas lang. Dahan-dahan lang ng labas. Okay. Ayan. Ayan si natin. Ayan, carrot. Ayan si Black. Si Joe. Si Aisan kumain na. Alis tayo. Celery. Celery. Bijo, get out. Ayan, come on na. Kain na, Bijo. Kain na. Ayan. Ayan na sila. Gulay. Palitan natin yung water. Bijo, kumain ka na. Ang lalaki na nila, mga bebe. Ayan, ang lalaki na talaga nila, no. Kasing laki na sila ng mama nila. Ayan yung mama nila na si Tintin. Ano man si B. Aisan at si Baby Joe. Ayan. Kuha muna tayo ng water nila. Ay, naku, mamaya ko na lang ito linisan. Maingay si Para kasi ayan. So,